Ako'y napapagod pagliligpit. Ah, nakakainis naman. Ligpit ako ng ligpit. Meron namang isang meron namang isa na printing-printe. At simple-simple lang, kung makapostura at walang kaproblema-problema. Pero mangkasumungit naman. Ayan. Ayan. Oh. Look at my mama na nagmamaganda. Ay, bakit na kayo may ganyan? Nay! Wow! Ano ka? Uh, ano naisipan nyo, ti? Nagsunong kayo ng, nagsuong kayo ng ano dyan? Ay, naman na talagang lola. Mm-hmm. Pagka lola. Ano ka feeling nyo sa ganyan? Magandang maganda kayo? Ha? O kayo ay feeling nyo ay prinsesa?
Oh,
Anong feeling nyo? Kayo ay prinsesa na hindi naman magkatulad ng tsinelas? Ba't hindi naman magkatulad ng tsinelas ninyo?
One boy.
Naka-di kwatro pa man din, kayabangan. Kayabangan ng lola.
Wala wala pinagyayabang.
Hmm. Ay, an, kala nyo kay gandang-ganda kayo dyan.
Ang ganda ko para ko.
O, ay, alik kayo, manalamin kayo.
Ngayon ako.
Oh. Oh, manalamin kayo, tingnan nyo, dili kayo. Pare, pare na kayo. Tayo muna kayo, dali.
Ano ka na ikaw?
Tayo muna kayo. Tayo muna kayo.
Ikaw na lang ang ano.
Oh, ting oh, tingin kayo. Oh. Muslim ka kayo at kayo ay nakaganyan.
Ay, sino ba yan?
Oh.
Duling eh.
Dulingi. Oh, ano ginagawa niyo? Ba't nakaganyan kayo?
Parang ganyan nga yung duling.
Oh, bakit nakaganyan nga? Ba't nakaganyan nga kayo?
Paano nga kay di Harian?
Saan kayo pupunta?
Di doon sa maglalaglar.
Maglalagari? Yung mga naiisip. O tara na, pupunta na natin. Tara na kayo. Tayo na kayo dyan. Kung saan kayo pupunta? Sa mga naglalagaring sinasabi ninyo. O, saan kayo pupunta? Bakit kako kayo ay nakasuong niyan? Nay, dili kayo. Dili kayo. Bakit nakasuong kayo niyan? Nagmo-model ka kayo?